Yan. Ngayon lang ulit ako nakatungtong.
Uy, nagbalik-balik naman ka dito.
May tilapia mga guys.
Naglabay-labay, kay para ibigin. Uy, kahamok na Ginoo ko.
Balik dito na mga ko no si Papalo.
Ay, pistok man siguro.
Balik lang si Papalo. Na, mga ko no si Papalo.
Ala, na, na, naka-record na ta.
Ah, mga guys, kay sabi ng kapatid ko may isda dito. Dati-rati mga guys dito. Dami-dami dito tae ng aso. Aw, aso ng baboy. Ay mga guys, nag-sunset na. Sun is rise na mga guys in the morning. Asan si Papa? Good morning! Oh, dito guys. May isda din sila, yan oh. Bale, kada, kada maga, yan yung kanilang, gabi pa lang hinuhuli na nila yan. Tapos, ito talaga yung pangunahing hanap buhay nila dito sa lugar na ito. Ito talaga yung Barrio Bunga.
Ay magtuktok, tanawa gamay rin noon mo ba?
Yan. Dito ako nag-aral. Yan. Ngayon lang ulit ako nakatungtong.
Uy, nagbalik-balik naman ka dito.
May tilapia mga guys.
Naglabay-labay, kay para ibigin. Uy, kahamok na Ginoo ko.
Balik dito na mga ko no si Papalo.
Ay, pistok man siguro.
Balik lang si Papalo. Na, mga ko no si Papalo.
Ala, na, na, naka-record na ta.
Ayun mga guys. Mag
Ina mo na yung
Ayun guys,
pila
broker dire, broker.
mani bunga.
ang kilo niyan?
Ha?
Ang saan?
Yan, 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 yan.
Yung malaki. Ito?
Bakit may malaki pa talaga? Hindi man ito
Tilapia.
Mayroon.
O na mo tilapia
kapaninan.
May, may mga
oh.
Hindi, ito lang ba ito?
size. Yan, one ten yan.
One ten?
Oo.
May tilapia oh, palit si Papa, isa kilo.
eleven, thirteen.
Oh.
Palabay-labay ra ko nun. Kilo na na tilapia.
Makilaw yan?
Oo.
Ayaw. Kilaw na.
Ay, gusto ko ko tumikim nung ano, walang karpa.
Wala. Walang huli ngayon.
Ay, mga guys.
Mm-mm, mga guys, walang karpa.
Ting! Dari ang tilapia imong asawa, bagong anak na ba to?
Tilapia na lang.
Sa baba.
Ah.
Ito na ko ta, dito ta.
Alin talaga ang masarap, Loy?
Buk na ka.
Ang malalaki o yung tilapia? Ang malalaking pijama ba?
Ay, tilapia.
Puro lahat yan masarap, ma'am. Sarap lahat.
Tilapia. Palit na. Isa kilo.
Kaya ako kumakain yan doon sa ibang bansa niya.
Ano yung
Ay.
Susuka ako. Sabi ko, kain ako ng tilapia doon sa amin kasi hindi siya alaga.
Palabay-labay mo.
Oo.
Iba yun.
Iba yung sa ano talaga.
Ito ka na palabay-labay.
Oo, maglinis pa lang, suka ka na ako na suka.
Kaduha na ito nagbalik. Kaduha na ito nagbalik, pero may kami diri makakaon, kaya na nagdaya sab.
Kita mga guys, ang ganda na ng sikat ng araw.
Yan, ina, mo- ito yung may-ari. Yan.
Ito yung may-ari sa palaisdaan dito.
Ito yung may-ari, pinakamaganda sa bunga.
Hello. <laughs> Pinakaba.
Ayan.
Yan, si Kagawad.
Ah, si Kagawad pala.
Yan si Kagawad yan.
Yan, Kagawad.
Yan.
Dapat si Kaga- Kagawad.
Oh, hello, morning.
Kagawad.
Dapat ano.
Oh.
Guys, itong kagawad dito sa lugar, dapat magpalibre siya ng almusal.
Ah!
Ay, minsan lang ito
<laughs> Ah,
Ay, may libre kape dito,
manghingi niya na.
may may libre kape.
ma'am.
Dapat may ano, ano yan, suman, libre din.
May? Ah. Kuya, may suman diri.
Ayan, kakakain mo nga lang, oh.
Di, binigay sa birthday.
Bigay ng may birthday doon, oh.
Binigay lang yun.
Ah, ito daw, guys,
Sa kabila.
Kabila.
parang kuripot si Kagawad mga guys.
Ah.
Hindi ko rin dyan, kaya nga mataba yan eh.
Ah. Ano, Kagawad?
Diri ka ba na ng eskwela?
Magsuon dahil mo.
Oo.
Anong tuig ka?
Si Ma'am Maristela pa.
Hindi ko na tanda.
Eh, alam na ikaw diri ba da?
Oo.
Ang sponsor ko man is nineteen seventy-nine to nineteen eighty-nine.
Pagkaso niya lang bulo-bulo, kabungga.
Ah. Hindi ko alam. Hindi ko tanda naman. <laughs>
Si Ma'am Maristela. Iyang mistra.
Si Mama Ristila yan.
Akang mamaris pa kang kuan, ano ya? Pa man siguro ya pa koy kuan na to, ya pa koy
Oo, panahon ni Ma'am.
Kambing nila ka.
Hindi ka pa inanak nun.
Dagang patay nila classmate.
Ilang taong ka na?
forty.
Oh, fifty-three na ako.
Sila na ka, ma'am?
fifty-three.
Ay, gi.
Amanghod sa ko riya.
Tayo lang pala.
Mm-mm.
Kadumdum ato ko dimo. Ang tayo nag-eskwela ka doon.
Oo. Na pirmi ako, pirmi ako paluo ni
Manoy, maimo, Manoy, Ruel.
Ang kami ni Mani ni mo
Maristela sa kamot ng kuan, kawayan, kay walay guna.
Hmm. Buboy ba, buboy.
Na nagigil talaga ako.
Oh, mao mo tayo kinamagwangan.
<laughs> Sabi ko, pag laki ko, lagot na sa akin.
Eh kanang camera to. Sunod din niya.
Hmm.
Di ari gapon ng pante.
Ibutang na eh, Bert.
Sila sila ni si Jure.
Amor gapon.
fifty-five, fifty-five
Kay mga akon mga marites.
Ay, aman si ano, si Ita, si Tata ba?
Tuwa sa Ubungga.
Asabo,
Ay!
Ay!
nag-asawa na siya, may nagkaanak na?
Oh, mayroon mayroon na siyang asawa.
Anak?
Na namatay niya asawa.
Namatay na?
Mm.
Otro lang masinindo nimo niya nabutangan nimo ng gabok.
Mga dalawang tuig na.
Ah.
Pili
Namatay yung asawa.
Dato ng botelya kay.
Kamu ba niya nagkaklasmate ni Jory?
May large na diya.
Ako manghod.
Basin.
Kamu kay fifty-three na si Jory.
Kato si Bungga.
Ako manghod.
Kari gagmay diya.
Ani ka dar? Pila ka dar?
Leo, no?
Tawa kay na yung mga gagmay na ni Arta.
Ah, kamu may si Rolex.
Dili balik.
Kaya ito si Kuya niyo, hindi ka po.
Ay, mga guys, sus, mga guys, nagkwento na ng mga nakaraan.
Umay na hutton niya mo yung minimit.
<laughs>
Dara ka tinanong
Doon na
Grabe yung lakarin lang namin dyan.
na.
Si Manoy, patay naman si Manoy. Romel.
Patay na.
Dahil mo na ka na mo ni Marivic na dyan.
Oo, ya. Pila na katuig labay?
At kung two thousand sixteen, galing ako ng kuan Bahrain.
Dili isa.
Nagbarin man ako.
Hmm.
Nakaburol siya pagdating ko sa ano, Cebu.
Dili ka gana.
Cebu man sila. Walo yung iniwan niyang anak.
Gagmay ni siya di na rin ang
Wala ko magigana.
Napo, namatay ang duha.
Ano ano po? O taga Cebu ay asawa.
Mm.
Iya kayo, iya makaya gani mga
Pila pa ito edad niya namatay?
Katata siguro Romel, yung mga kilaya.
Kuan ra, forty-six.
forty-six. O may kuno niyo tagbati?
Muangal mong kudan kuan. Pila man ang kilo ko man ang sibuda?
Mga heart man anam.
Na amo amo sa ako high blood man ko sab.
Tambok man.
Nako na mga ko na.
May gagmay mo dana.
Grabe man yun siya mo inom. Hindi mo yung titigil hanggat hindi.
Ako sa kusog mo.
Lagi kuhaan gid nimo sadap kay
Puro beer.
Kusog ay bawal ng beer.
gwapa ba dana isda.
Size.
Ah, puro beer siya.
Ah.
Paghaluan yun yung sparkle at saka beer.
Bawal ng beer. So maka, maka
Oh, tapos puro baboy. Kay grabe man yung amo niya, yung milyonaryo sa Cebu.
So, ano no? Regular.
Ah, grabe lang yung maglitso ng
mm,
Ano na
baboy.
ang high blood, bawal ang beer, bawal ang kulapo.
Ano na isot? Butang kura.
An, ako ra tag inom Tanduay ra.
Uno kwatro.
Hard.
Ah, di na talaga mag-inom.
Na kunti na lang.
Mag-inom na ng mga sagbong.
Kunti na lang mag-inom.
Una.
Nandyan lang naman din sa kusina ang mga tambal sa ano.
Sot, talista na. Buko na dali sot. Hindi maklaro.
Uya sila lunglong ka.
Na ate, mo ano te.
Hmm, di man kami niyo.
Ang kangkong ka man te.
Sa Luzon.
Kinsa man eh?
Oh, Luzon ka.
Oh, lima eh, anak kong panganay.
Hmm.
Lugar na kabayo.
Oh, imo na anak.
Mm. Graduate yan ng H R M.
Pero nga lang mo yung trabaho ha.
May asawa na rin dalawa.
Kaya na
Apat na
Tuwa may ako,
yan
apo ko.
to, tuwa may ako kon dito.
ang kaangay yung trabaho.
Isa ana.
Isa lang anak kong babae, panganay, tapos apat lalaki sunod-sunod.
Otro hala ko nito. Sige hala ko nito. Ha?
Tuwa ako isaan dito na isuon sa ako inahan sa Ilocos.
Sige hala ko nito. Isa.
Nagtitinda siya sa palengke.
Sila, sila aka, na, nandyan pa.
Puta rin mo dumaot.
Oo, andito na sa lungsod sa Bungga.
Oh.
City size, ah, City four.
Sila kuan, nandoon man sa Manila, yung mga pag-amangkin gani niya.
Hmm.
Yung sila kuan, yung sakang, ano yun, yung mga sakang ba na pamangkin niya, sila kuan.
Kumana nga ni, kuha ko no. City.
Sila ko ano ni kan William bata.
City man to.
Hindi naman, di man,
Basta kan Dolorosa.
City three.
ah, di naman mamansin. Si Dolores, ang gwapo ang buhay.
Hmm, mga ano siyang bara si Juan Man Pabas.
Kay hands-on sa
Kita na.
Uno four.
mga anak, nakagraduate ang mga anak.
Cards, uno four ha.
Grabe si Dulo mag, kuan, mag-alaga ng mga anak niya.
Di, di ba ka dito magkita nila ko ni nila naman ni
Where's mo linisot?
Sa manita dili ni
Merle. Kan nung Dolgi ba
Ah,
Ano lagi
asawa?
sabi nandito si Auntie.
pagkuhan basta kay ako gani pinilian.
Tuwa na kuno no, larga na sa Manila.
Oh, March twenty-six ako naabot sa Maynila.
Ang may
Dire, ay sila may bayon, pati mga anak ko sa
yan ay naman kilo.
Hmm.
Cebu. Kay naglakad ako ng death certificate ng asawa ko, patay naman sa.
Uy. Si kilo.
Kapatay mo sa inyong asawa?
Bueno kita sa
Oh, na kay mahal na araw.
Oh.
Nag-outing-outing muna kami sa Wawa.
Nung gitibok man nimo.
Ay, ay!
<laughs> Tapos nung nakuha ko na pagka Monday kasi madali lang naman makuha sa P S A.
Ayan naman ay makuha.
Hmm.
O nag-book agad ako ng ticket pa punta ng Cebu. Tapos isa ka semana sa Cebu, punta ulit dito.
Pero hindi na kuha na mo.
Si mama ni mo buhi pa?
Ay na.
Kilo.
Pila na katuig mo labay?
Regular.
two thousand thirteen.
Hmm.
Kapila ra kan re. Pila man
Nasa Lebanon naman ako.
Sa gramos?
Yung papa ni mo pila na edad?
Lapen aloy.
Oh.
four gramos ra tanaw diya.
Mukha na yan siya, seventy-nine ngayong July.
Empat gramos ra.
Okay, sila sila ra man sa tatay hapit. Ugang lagi.
Oh, si Auntie Kurang, eight mo eighty-one.
Oh, mura uh, ako pan ugangan eighty-one
Oo.
Tunga to.
ugangan lihat.
Ano pwede?
Ugangan ko na baji.
Si Manong Bubot na, na may kuan.
Gani ko na.
Napatay man ba ito ugang ba ini Snoki oh.
Mm.
Itong kambuboy. So,
Nakuan daw lang yun, na parang nauntog.
M J!
Nadulas ba? Nadulas sa semento.
Lain matungod ang red So, wala mo ko makatilaw.
Ato gani pabalik sa nako lang ngano papalok.
Nabuing na.
Ayan.
ay, ramay mo ulit diri sa sa Manila. Musta diri. Laliwat.
Bart, gaya nga man legit Bart.
Yan na yan. Isang kilo. O, sige.
Pila tong regular ta?
Pila ni pila.
Yan na nga yun. one hundred. one hundred na yan, tita.
Aw. Isang kilo ang regular. Isa kilo.
ninety at seventy.
Tapos tunga.
Ah, one sixty.
one sixty.
Isa kilo ang regular, tunga ang tiis.
Ay.
Yung mo, one sixty.
O, sige.
Dili.
Guys.
Oh, one fifty.
Uh, ninety plus thirty-five. one twenty-five.
Ah, okay.
Ah, one twenty.
Yara man to nagkilo tong small.
Oh. one
Buti kay.
Tunga naman to, tunga.
twenty-five.
Tunga ra.